Bawal nga bang makita po ang mga logo ng mga branded product sa ating mga video? So mga lodi, example po niyan ay itong Nike. Yan, suot ko po kung ano yung mga sinusuot natin, mga damit, cup, or mga ginagamit natin, kinakain natin, yung mga logo po noon, mga lodi. Bawal nga bang makita yon sa ating mga video? So, tinanong ko po ito mga lodi, no, sa customer support nang sa ganun paraan mga lodi, malinawan tayo kasi ang dami pong nangangamba na makapag-content sila tapos makikita yung mga logos ng mga branded product na ginagamit nila like Louis Vuitton or kung anumang branded product yan mga lodi, no. So, ito po, tinanong ko dahil nakasulat yan sa limited originality content yung logos. Ito yung tinanong ko sa customer support. Hello, may I ask here in limited originality guidelines on Facebook monetization policy, what was the coverage violation on logos? Can you cascade what's in that? So mga lodi, pasensya na kayo sa aking English dahil ganyan talaga ako mag-English. Hindi ako magaling mag-English. Okay? So, ito yung sagot ng customer support. May I know if this is an original content? Based on our resources, what it means is to those posts that are stealing logo, most especially to the famous and owned by other user. And this as well includes the videos that are putting logos on their edit. Just for example, to those videos that are using logos just to say they are the editing videos. Ibig sabihin mga lodo, ito pong logos na pinapatungkol po dito sa limited originality content is, example po nito is yung pong mga logo po ng mga sikat na creator or kung ano man mga lodi, no, sa digital, kapag ka po kinuha nyo yung logo nila, nilagay nyo sa inyong video, doon kayo magkakaroon ng problema. At the same time, kapag ka kumuha kayo ng video ng iba, okay, pagkatapos, inedit nyo yan, nilagyan nyo ng sarili nyong logo, nilagyan nyo ng sarili nyong made na logo, tapos masabi nyo lang na kayo yung nag-edit ng video na to, kaya sa inyo na tong video na to. No, kine-claim nyo na na sa inyo yung video na yun para may upload nyo dahil nilagyan nyo ng logo. Okay? So, yun po yung tinutukoy. Ngayon, how about on my video, I wear branded t-shirt. I wear branded t-shirt with branded logos like Nike. Does it count there or not? So, tinanong ko mga lodi kung bawal nga ba yung mga branded logo sa suot natin. Like yung suot ko, damit, Nike. Okay. Dito, ang sagot niya, no, that's not affected unless you are claiming the brand. So, hindi po maapektuhan mga lodi, no, unless kine-claim po natin na tayo yung may-ari ng logos na yon. Okay? For example, you are just using branded logos like Puma on your edit of your videos, then it will undergo review by an original content. Okay? So, yon mga lodi, no, huwag po kayong gagamit ng mga logo kung ito ay i-claim nyo na sa inyo. Okay? So, tinanong ko pa, so this means branded logos that was seen on videos, if you don't mean to highlight it.
Like it's just you are wearing it or just using the product on it, it will not goes on limited originality content. This is, ito yung sagot nila, this is only applicable on the stickers logo on Facebook. Okay, stickers logos lang daw sa Facebook. T-shirts or other are not included since you are not claiming the brand itself. Okay? So, malinaw mga lodi, no? Pwedeng makita ang mga logos ng mga branded products sa ating mga video as long as hindi nyo kine-claim yung mga logos na to ay sa inyo. Okay? Pwede mga lodi, kahit anumang branded product, ipakita nyo sa video nyo, i-ano nyo, i-flex nyo mga lodi, pwedeng pwede. Hindi po bawal, okay? As long as hindi mo kine-claim na sa'yo yan. Kung may natutunan ka sa video na to, i-share mo nang sa ganung paraan, marami namang makaalam sa bagay na to. Dahil marami nga po ang nalilito dito, kaya naman ngayon, hindi na tayo mangangamba na mag-video po kung sakali mang may makita or magsuot tayo ng mga branded product. Okay? Thank you so much at huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na lang ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!